Ang mga obra ng batang pintor na si CJ de Silva, ngayon, dalagang-dalaga na ang batang henyo. Kamustahin natin ang Promil Kid na si CJ de Silva.
The gifted child, CJ De Silva, 11 years old.
May 13 taon na ang nakakaraan nang unang ipalabas ang TV commercial na ito noong 1998. Isa si CJ de Silva sa mga Promil Kid, isang brand ng gatas na nagtanghal ng mga batang henyo sa iba't ibang larangan. Sa pagpipinta, kinakitaan ng kakaibang talento si CJ. At dahil dito, siya'y naging instant celebrity. Eto na si CJ ngayon, 23 anyos, art director sa isang prestiyosong advertising agency.
She puts her best in everything, like in all her work. Like she doesn't produce mediocre roles.
Perfectionist pero hindi mo mararamdaman na parang ano eh, perfectionist pero dahil for the work itself.
Sinadya ko siya sa kanyang opisina para makakwentuhan.
Ano bang ginagawa ng isang art director?
We think of ideas for commercial to satisfy a marketing objective.
Isa sa mga pinakabatang art director sa ahensya si CJ. At kahit na napakagaling niya sa kanyang trabaho, tahimik at mahiyain pa rin ito.
When do you paint and where?
Usually weekends. Tapos hindi ako magpapaint until wala ng araw. As in, gusto ko artificial yung light ko.
Si Mr. Romualdo de Silva ang tatay ni CJ. Tandang-tanda raw niya noong bata pa ito, imbes kasi na makahiligan ang mga manika at luto-lutuan, lapis at crayons ang hilig niyang paglaruan.
Early as 6 months siguro. Ano siya, naging matandain siya dun sa mga colors. 1 year old nga yata, tama na yung hawak niya ng pencils, ng crayons. Tapos nagdo-drawing na siya ng stick figures.
Ika nga sa kasabihan sa Ingles, art runs in the family. Papaano? Art shooter si Mr. De Silva. Kaya nga daw sa maagang edad, na-expose na sa drawing at painting si CJ.
1 year old, nagdo-drawing na po siya ng skeleton, which is yung paper niya is the back of the poster ng mga tindahan.
5 years old lang noon si CJ nang sumali siya sa mga drawing contest. Pero sa unang pagkakataon, hindi nanalo si CJ.
Umiyak siya ng that time. Tapos sabi namin, okay lang yan, di naman natin habol ang manalo eh.
Na-enjoy mo ba yung ganong klaseng childhood? Na you were competing already?
Yes, na-enjoy ko naman siya. For me, fun naman siya. Tapos, okay siyang learning for me na parang since maaga ako na-expose sa competition, I knew how it felt to win and to lose.
Manalo, matalo, natuto na nga raw si CJ na tanggapin ang anumang resulta. Pero parati daw siyang umaasa na siyang itanghal na nagwagi para maiuwi ang premyong pera.
Were you doing that for money? Sabi mo kasi may premyo? O talagang you just wanted the feeling of victory, of winning?
When I was a kid, I would say baka I do it for the money. Kasi I wanted to help my parents, yung mga ganon. Kasi my parents are very transparent to me. As in, sabihin nila kung wala na tayong pera or like kulang yung pera natin. So for me, parang, sige, sali tayo para I can contribute. Parang ganon.
Dahil nga naiiba ang angking talento ni CJ, sumangguni ang kanyang mga magulang sa Philippine Association for the Gifted o PAG, isang organisasyong nangangalaga sa kapakanan ng mga gifted children.
Dinala siya ng parents niya for assessment. Potentially gifted yun kasi hindi po pa nakikita kung advanced lang yung bata. Kay CJ, generalized ability, matalino rin eh. Hindi lang visual spatial.
Hindi ka ba nagtaka nung pinagkuha ka ng exam ng mga magulang mo dun sa Philippine Association of the Gifted?
For me, para lang, wala lang siya talaga. Hindi ako nagtaka. For me, sabi, take tayo IQ test. Sige, game. Okay lang. Sige, for fun.
Sa edad na 13 taong gulang, nagkaroon na siya ng 3 art exhibits. At hindi na mabilang ni CJ kung ilan na ang nabenta niyang painting.
Ano mga subjects mo usually when you paint?
Kasi always ako fascinated or gustong-gusto ko i-paint family, women, kids. Gusto ko talaga sila i-paint.
Doon sa kainitan ng kasikatan mo as a Promil kid, magkano nag-range ang painting ni CJ De Silva?
Around 5,000 to 100,000.
This painting I bought probably to this one.
Isa sa mga tagahanga ng mga obra ni CJ si Dieter Bruckner, isang consultant sa drug company. Umabot sa 12 ang nabili niyang painting.
We bought a couple of those paintings and I gave it to my corporate associates in Germany and in Switzerland and in Singapore to make an additional painting. Yeah. It's not of the value. Again, it's a moral value I want to instill to my daughter. Value the mother and child topic. So mother and child has always to go together and close together. And that is what I want to instill in my daughter.
Ayon sa mga pintor na nakakakilala kay CJ na sina JP Quizon at Al Perez, mga kilalang artists sa indie contemporary art, natatangi raw talaga ang kakayahan ni CJ sa pagpipinta kumpara sa iba.
Masyado siyang parang advance. Kahit na bata pa siya, ang galing na niya sa figure eh.
Parang lumalabas yung sincerity.
Na talagang gusto niya yung topic. Alam mo yun, parang hindi pilit. So, nandun agad yung glow sa painting niya.
Kung may isang bagay daw na hinihiling si CJ, sana maitago niya ang lahat ng kanyang obra. Sa kinasamaang palad, biktima ng bagyong Ondoy si CJ at ang kanyang pamilya. Pinasok ng baha ang kanilang bahay at sinira ang marami nilang kagamitan.
Wala po kaming naitabing mga awards, lahat ng mga yung plaque niya, yung mga medals, kasi po naundoy kami.
Hindi lang puro sarap at ligaya ang makilala bilang isang gifted child. Sa halip naramdaman ni CJ na kailangan niyang patunayan ang kanyang sarili sa mga taong nakapaligid sa kanya. Marami ang natuwa at sumuporta kay CJ nang tawagin siyang gifted child. Pero mayroon din namang hindi nasiyahan.
Always, parang kumbaga default na yun sa akin na yung label, mabubully ka or it will backfire again.
Paano? Paano nung, lalo na yung sa school, I'm sure.
High school, sobrang, yun, bullied talaga. Classic siya. As in, parang doble pa. Kasi gifted child ka na, tapos nalagay ka pa sa honors class.
Okay.
So parang as a person, bullied ka.
Ako is like more of like, lumaban ka naman, or more of the, magsalita ka naman kind of person na confront them, gano'n. But then, she's more like, just like let it fly. Hayaan mo na.
Nang pumasok na sa College of Fine Arts sa UP Diliman si CJ, nakaramdam daw siya ng pagkailang sa kanyang mga kaklase.
Mas all eyes on you. Baliktad. As in, akala ko less pressure kasi parang artist. Hindi. Kasi parang, kumbaga, ikaw pala si CJ De Silva, ikaw pala yung painter. Prove us na mas magaling ka talaga sa amin. May ganon siyang thinking. So parang, ah.
Dahil dito, mas pinili raw niyang maging ordinaryong estudyante at pansamantalang isinantabi ang kanyang talento sa pagpipinta.
Parang papakita ko yung weakness, I would open up about my problems. Tapos parang sabihin ko, hindi ko kaya mag-drawing masyado ng animal. Sobrang weak ko. Sobrang hindi ko kaya. Pag pinag-drawing akong animals, pangit siya.
Na totoo naman talaga.
Na totoo naman.
Oo.
Yun. So, parang ma-realize nila, mahina din siya sa ibang areas.
Sa ngayon, trabaho ang prioridad ni CJ. Hindi na raw siya gaanong nakakapinta. Pero kahit ilang taon na ang kanyang commercial, habang buhay na raw itong nakatatak sa kanya.
Pag nakilala siya ng kliyente, ay, yeah, I remember you, I remember yung commercial, ikaw yung nagpipainting, ganyan. So, natutuwa sa kanya, ganyan. And then it also builds her confidence. So, yung presentation niya medyo confident na, wala na yung kaba niya.
Minsan joke siya na parang, oh, dapat yung revision mabilis ha, kasi ikaw yung Promil kid eh. Pero parang, oh, hindi naman, oh, may iba din akong gagawin, mga ganon.
Sa kabila ng mga pagsubok at tagumpay na naranasan ni CJ, marami raw siyang aral na napulot sa lahat ng kanyang mga pinagdaanan.
Binigyan ka ng talent, binigyan ka ng recognition, huwag mo yun itanggi. Don't try to be another person. Be who you are. People who mind don't matter. And the people who don't mind, they're the ones who matter.
Magaling at sikat na bold star noong dekada 80. Ano na kaya ang buhay ngayon?
Yan ang tampok naming kwento sa susunod na Biyernes. Iba't ibang ating mga karanasan, tagumpay man o kabiguan. Nasa sa atin na kung paano ito haharapin sa patuloy nating pagpabalaod sa buhay. Hanggang sa susunod na Biyernes, ako po si Rhea Santos. Pakinggan at kapulutan ng mga aral ang bawat kwento na hango sa tunay na buhay.
Mga tunay na kwento, kwento mula sa puso, iba't ibang damdamin, ang kanilang tunay na buhay.